Binigyang diin ni Senate President Chiz Escudero na ipaaaresto ng Senado ang mga kontraktor na may kinalaman sa maanomalyang flood control projects kung hindi pa rin dadalo ang mga ito sa susunod na pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee sa September one. Ang detalye sa ulat ni Daniel Manalastas.
Matapos pirmahan ang subpoena sa mga kontraktor na hindi sumipot sa naunang pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee hinggil sa mga umano'y anomalya sa flood control projects, nagpaalala si Senate President Francis Escudero sa mga ito.
Kinakailangan bigyang linaw nila itong bagay na ito at kung hindi nga nila susundin ang subpoena ng Senado, ang susunod na doon ay arrest warrant na hindi ako mag-aatubiling pirmahan kung hindi sila pupunta at magpapakita dito sa patawag ng Senado.
At sa harap ng kaliwa't kanang alegasyon sa flood control, marapat lang anya na suriin ang mga ito ng mabuti at parusahan ang mga salarin. Ganito rin ang tingin ni Senate Majority Leader Joel Villanueva, kahit pa may posibilidad na madawit ang ibang mambabatas sa kontrobersiya.
Wala dapat santuhin kung sino man ang involved dito, senador, kongresista, et cetera.
Tingin naman ni Senador Raffy Tulfo,
Do you think yung sinasabing sindikato is just in specific places like Bulacan?
I think it's widespread. Uh, kaya nga sa, sa mga susunod na hearing sa um, Blue Ribbon, so ma-identify kung sino yung mga uh, district engineer na kailangan imbestigahan.
sabi ni Senate Minority Leader Tito Sotto, kung ngayon pa lang ay matatakot na sa posibleng kahinatnan, hindi anya mababalatan ang mga anomalya. Kailangan na rin anyang maging matatag sa paglaban para sa katotohanan. Daniel Manalastas para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.